May presentation ka o report, nasa harap ka na tapos lahat ng tao nakatingin na sa'yo. Halos sasabog na dibdib mo sa kaba. Lahat siguro tayo dumaan dyan. Kung pwede lang kumalma kahit kabado, no? Buti na lang binasbasan ka ng TikTok algorithm dahil ito, tatlong tips na ginagamit ng mga pro pero hindi tinuturo sa school. Minsan yung nakakatakot hindi yung pagsasalita mismo, kundi yung pakiramdam na parang buong mundo ang nakatingin sa'yo, nag-aantay para magkamali ka. Pero hindi naman yun yung totoo. Nasa kwarto ka, wala sa korte. Sabihin natin may group reporting ka sa classroom. Hindi 100 tao ang nasa harap mo. Isang klase lang yan. Pero mas simple pa natin. Isipin mo na isang tao lang yung kausap mo. Isang tao lang. Kaibigan mo, tropa mong mukhang abnormal, chill mong kaklase, crush, pero di ko to recommend. Kahit sino, as long as kilala mo. Tapos, lumipat-lipat ka lang ng kausap mo. Tapos ayun, hindi lang mababawasan yung kaba mo. Mas natural ka rin pakikinggan. Parang kausap mo lang yung tropa mo dahil kausap mo nga lang yung tropa mo. Ang goal, hindi maging expert speaker, kundi maging kwentuhan master na nasa harap ng klase at may mic. Dagdagan mo pa ng pababang intonation para mas swak kang pakinggan at all set ka na sa pagiging master presenter. Rinig mo na siguro yung advice na maintain eye contact, di ba? Eh paano pag hindi ka komportable tumitig sa mata ng ibang tao? Ko lang alam sa inyo ha, pero pag ako, pag kinakabahan, kung saan saan ako tumitingin. Sa sahig, sa kisame, sa pader. So ito gawin mo, di ba nakahanap ka na ng isang tao na kakausapin mo? So ito yung technique. Tumingin ka lang sa kaliwang mata niya, tapos sa kanan, tapos sa ilong, or yung bridge. Yung bridge pa tawag dito. Tapos balik ka lang. Every 4 to 5 seconds, paikutin mo lang. Hindi siya eye contact, pero mukhang eye contact. Pero kontrolin mo syempre, hindi mo kailangan tutukan na maigi. Iba yung tingin sa tutok. Yung isa, minsan nakakakilig. Yung isa, nakakakulong. Kabado at di makahinga bago magsalita, eh di tumakbo ka. Oo, seryoso. Di ba gusto mong huminga? Eh di pagurin mo sarili mo. Alam mo yung pakiramdam na parang may death sentence yung report mo? Bibig mo tuyo, palad mo basa. Katawan mo, hindi mapakali. Tapos sasabihin pa ng mga kasama mo, "Relax ka lang." Putik, kung ganun lang kadali. Ang hindi nila sinasabi, bago ka magsalita o mag-present sa harap ng maraming tao, yung katawan natin, punong-puno yan ng adrenaline. Yan ang dahilan kaya parang sinasaniban ka at ang bigat ng pakiramdam mo. Kung gusto mo kumalma, huwag mo pigilan yung energy. Ilabas mo yan. Maglakad, tumakbo, mag-push up, sumayaw ng 8-8, ikaw bahala. Basta igalaw mo lang yung katawan mo. Alam ko medyo sketchy pakinggan, guys, kahit ako rin nagduda eh. Pero ginagawa to ng mga world-class speakers, si Tony Robbins, si Les Brown, si Vin Gang at marami pang iba.
Just do 10 push-ups or even go for a 5-minute brisk walk. By doing that, you get rid of all the excess adrenaline.
Pero simple lang naman, di ba? Pag pinagod mo yung katawan mo, mapipilitan kang huminga. At the moment na huminga ka, susunod yung utak mo. Hindi mo kailangan pigilan yung kaba. Labas mo na lang hanggang wala na siyang lakas na lumaban sa'yo. Huwag mo pigilan. Lalala lang yan. Lalalala. So pag kinakabahan ka next time na magsasalita ka sa harap ng maraming tao, tandaan mo lang. Isa lang kausap mo, triangle eye contact lang yan, at kung hindi ka makahinga, tumakbo ka muna. Hindi mo kailangan hintayin maging confident para magsalita. Magsalita ka kahit kinakabahan ka. Doon lalakas ang loob mo. At doon rin nagsisimula ang tunay na confidence. Sana nakatulong to, kaibigan?
Yun lang. Kung nanonood ka pa, welcome to Balay. Sa Balay ni Balai.